Parang maiyak ako kay Kuya Jesus.
Oo, wag ka nang yun talaga yun, yun eh, <laughs> ang tawag dito, yun yung ika nga eh, yun talaga darating sa buhay natin yun na kuwan, harapin.
Kailangan talaga, Kuya Keith. Kanina pa siya nalungkot, oh.
Kinilabutan. Opo, sa atin nga po ang pinagmamasdan po, nag-iiba po yung ano ng kanya eh.
Mm.
Expression po ng ano niya.
Oh, hindi. Nalungkot po siya. Sobra. Nalungkot siya. Nandun po siya. Hindi. Ano ko po eh.
Opo,
Ramdam ko yung ano niya kasi sa tagal dito.
mm.
Di ba po yung mga vlog po sa kanila, yung po mga nanonood doon, meron pong ano po yan, revenue.
Opo.
Yun yung gusto kong ibalik po sa kanila, sa negosyo o mag-aral po siya.
Opo, opo. Opo, totoo po yun.
Yun po yung gusto kong ibalik na pagmamahal ng mga sumusuporta po sa video po nila.
Kaya nga po. Kaya nga kami sir, sa totoo lang, taos pusong pasasalamat talaga namin sa inyo. Dumating kayo sa buhay ng mga bata.
Welcome.
Dahil kami sir, totoo, gustong-gusto namin tumulong. Kaya nga lang, yung tulong lang sir namin, yung pagdadala ng pagkain, ng ulam para sa kanila, eh, hindi naman maya't maya sir, nagagampanan namin kasi may kanya-kanya rin kami pamilya. Hindi naman namin masikaso sir, natutukan sila.
Ito po yung kailangan nating i-ano kay Kuya Keith. Kasi nakita ko sa mukha niya, nalungkot eh.
Opo.
Opo, na ano ko rin po.
Na nakita ko yung lungkot ni Kuya Keith. Pero kailangan yung harapin talaga.
Opo.
Kaya nga sabi ko sa kanila, kailangan yung harapin na balang araw talaga paalisin kayo dito.
Opo, totoo po.
Kasi sabi ko nga, doon sa sinabi ko sa video, baka meron silang anak na ganyan, ganito.
O, yun o nga, po niyan.
Opo, napanood ko nga po yung sinabi niyo na yun.
Oh, gagamitin nila talaga.
May mga anak po yun.
Pero napaka-bless nyo pa rin kasi Kuya Keith, tignan mo, pagka nabenta to, may lupa pala kayo at bibigyan kayong pampagawa.
Gawa ng bahay. Pagpapagawa po sila ng bahay.
Oh.
Hindi naman po ika ngayon, nabandon <laughs> yung mga bata na kan. Meron po kaming lupa, maging kami pong mag-asawa, pamilya ko, doon din po kami titira pagka dumating din po yung araw na gusto na namin doon.
Mga kailan po ba dito?
Ha? Paano na, paano?
Mga kailan po kaya?
Ay, hindi nga anak natin masabi kung kan, pwedeng, ayan nga, bukas makalawa, o kan, kasi nga, una-una, pagka may naka-afford nga nung, sabi ko nga, nung presyo, siyempre, i-grab na ng tita mo yun.
Oh.
Eh, sa ngayon nga, hindi pa dahil wala pa, eh paano pag dumating yung panahon?
Kaso wala akong 10 milyon, Kuya Keith, ha? Hindi ko kaya.
<laughs>
<laughs> Hindi ko kaya.
Oo nga po eh. Yun po yung kasing asking na presyo. Kaya,
Matatawaran po yung 10 million.
meron pa naman po siguro kapag ka talaga willing na bibili talaga na kwan.
Eh, baka sakali po, hindi naman ako, mahirap naman po ako magsalita ng parang, para lang po, more or less po, nasa 960, gano'n.
Ano pong sukat po nito, Tito? 960.
Opo.
Kuya Kirby, kailangan mo muna talaga mag-aral.
Mm.
Negosyo talaga iniisip ko dito eh.
Kaya nga po, maganda po yung negosyo to, kaya nga lang.
Mag-aral ka muna ng ano, ng culinary. Kasi magaling ka sa ano. Kasi kailangan nating lumaban. Eh, pagka iniisip ko lang doon ka sa paggawa ng ano tate, sa farm at saka sa paggawa ng mga basahan natin, mas malaki pa rin yung opportunity mong mas gumanda yung buhay pagka pinag-aral mo na kitang culinary, pwede kang mag-abroad.
Oo, totoo po yun. Pero yung sir na naumpisan niyo na yun, okay na yan.
Ganda po yung kanya ngayon.
Okay na po yan.
Okay po yan, ala na po tayong kwan dyan.
Yung, apo, dagdagan.
Kaya lang, wag na lang po sana, oh, para.
O sige po, okay. Pero yung kusina po, nabago ko na yung mga ano na, okay lang po.
Hindi, okay lang po yan, okay na po yan. Kasi po, yung kapatid namin na, hindi naman po siya namin na-advisor na yung mga bata, tapos dumating po kayo sa buhay ng mga bata, tapos gano'n.
Hmm. Hmm.
Hindi po siya naka-update kasi.
Ah.
Maayos na lang po, parang ginawa lang naman po maayos.
Ayun, oo, anak, hindi, okay nga anak yan, maayos lang.
Ah.
Basta ako ano yung sinasabi ni Kuya TechRam, yung, ika nga, yung, lalo na yung pag-inom mo ng gamot, tsaka huwag kang lakad ng lakad.
Opo, opo.
Ayan.
Sinasama ko na nga po after nung birthday niya sa Makalawa.
Ito na nga po ang bahay, kasi sinasama po naman po ako.
Opo.
Kasi meron na namang problema kaninang magkapatid. Kagaya ho ni Jesus, wala ho sa kondisyon kanina. Kasi umalis ho siya, uminom na naman kagabi.
Hmm.
Ah, ito po.
Tapos yung gamot niya na hindi po natutuloy-tuloy. Kasi pagka nasimulan po yung gamot niya at nahinto-hinto, mas grabe po yung...
Eh, kasi, wala na lang.
Wala po, hindi po magiging epekto sa
Kaya nga. Ang kwan anak niyan, eh, ika nga, hulog na ng ika nga langit
Oh.
Oo.
dati si Kuya TechRam, dumating sa buhay niya yan. Sana naman pagmalasakitan niyo din yung ginagawa ni Kuya TechRam niyo.
Opo.
Mm.
Medyo ika nga, eh, bigyan niyo ng kan.
Hindi, nakakatuwa naman po silang tulungan. Laging, laging thank you po, laging salamat po.
Oo, mababait po yan.
Tsaka nga po, ano, hindi po sila nagkukuwan.
Mababait po yan, wala po kayong masasabi. Hindi po sila mapagsamantalang tao.
Walang ano ha, wala pong ano yan. Talagang kada ano, laging thank you sila.
Kaya nga po.
Na, lagi nga po namin na
Kahit po ganyan yung mga magulang niya, naiwanan sila, eh, nakuha naman po sila na kaya ng maayos.
Mm.
ganda po naging paglaki po nila.
Nung unang pagkikita ho namin, nakita niyo, nandun naman yung respeto niya pero parang magulo nga po yung ano niya.
Mm. Opo. Eh, kasi po, ang kwan nga po sa kanila, yung lalo sa bata na rin, siguro, ininda yung pagkamatay ng ama, tapos iniwan pa sila ng nanay nila.
Tama, wala po.
Eh, yun, siguro parang nagrebelde na, hindi ko maintindihan, pero hindi naman yun ang dapat gawin.
Mm.
Kailangan doon, iniwan kayo ng mga magulang nyo, magsumikap kayo, pakita nyo sa mama nyo, sa kay Ate Ami na kahit iniwan niya kayo, eh, tumatayo kayo sa sarili niyo mga paa. Hindi kayo, kung ano yun.
Na katulad anak ng kuya mo, oh.
O, ito mo si kuya mo, Natutong maghanap buhay.
Oh.
Oo.
Ay baho kasi ano nung minsan ang tama ng depresso talaga. Tapos di ka pa nakakakain ng tamang.
Depression. Kaya nga po eh. Tapos, yun nga po, minsan napapanood nga po sa inyo sa vlog na may mga barkadang nagpupunta.
Mm.
Eh, siyempre, ba't magkakasakit ka talaga kasi ala kang laman ng tiyan. Tapos, magiinuman kayo o kung ano man yung gagawin.
Oo.
Kaya anak, ano, lubay mo, ano, <laughs>
Ako yung ano, parang maiyak ako kay kuya, ano, kanina pa siya, ano, okay lang yan.
Opo, eh, tahimik po, tahimik.
Parang maiyak ako kay Kuya Jesus.
Oo, wag ka nang, yun talaga yun eh, ang tawag dito, yun yung ika nga eh, yun talaga, darating sa buhay natin yun na, kuwan, harapin.
Oo. Kailangan talaga, Kuya Keith. Kanina pa siya nalungkot, oh.
Kinilabutan. Opo, sa atin nga po pinagmamasdan po, nag-iiba po yung ano ng kanya eh. Ekspresyon po ng ano niya.
Oh, and this, nalungkot ho siya.
Ekspresyon ng eh.
Sobra.
Pero yung pagtulong ni TechRam, hindi naman magbabago sa inyo.
Mm.
Yun lang ang napag-usapan lang namin, yung tungkol sa bahay lang. Huwag ka nang nalulungkot, ikaw naman, ba't kaya ganun? Ganun talaga.
Nalungkot siya. Nandun po siya. Hindi, ano ko po eh.
Opo.
Ramdam ko yung ano niya kasi sa tagal dito.
Mm. Eh, yun naman sir, hindi naman natin pare-parehas alam kung kailan o kung mabebenta ba o kailan mabebenta.
Mm. Yeah.
Pero matagal na sir itong naka-for sale.
Mm.
Marami talagang nagkakagusto. Kung nagiging kuwan nga lang, eh, hindi lang magkasundo sa presyo.
Yung price oh.
Pero kung paano nga yung dumating yung pagkakataon na magustuhan yung pati presyo, edi siyempre,
Mm. Ay, tagusan ho 'to hanggang doon eh, no?
oh, tagusan po ito hanggang dulo. Tsaka kuwan po yan, yung mas maluwang po dito sa kasi sa likod eh.
Oo.
Ay, yun naman po
Pero masaya na ako kung magpasko sila dito.
ay, magpapasko, wala namang alang ang sir, kasi nga hindi pa naman natin, hindi nga natin kung ito ba talaga eh mabibili, kung paano.
Oo. Oo.
Eh, hangga't nandyan naman yung bahay na yun, nandyan sila, wala namang kuwan eh.
Mm.
Wala naman sir magpapalis dahil ala namang gagamit nito eh.
Kuya Keith, okay lang yan.
<clears throat> Mm.
Pati ako, paiyakin mo ako eh.
Iya. Ah. Huwag ka na nalulungkot dahil kasi kahit noon pa, hindi ba talaga noon pa naman naka-for sale yan.
Hindi ba ho kasi yung katotohanan, yung parang malapit na eh. <chuckles>
<laughs> Eh, kaya nga sir, yun nga, eh, baka sakaling, oo.
Yan. Wag mo na masyadong ano, wag mo na masyadong isipin, dibdibin.
Sumama ang loob mo.
Ganun talaga. Harapin na lang natin. Ano naman eh, Ang ganda nga ng plano ni tita. May sariling lupa pala kayo nakahanda tapos pagagawan pala kayo ng bahay.
Oo, meron sila. Yung bahay sir, pagka nabenta 'to sir, hindi naman sila sir pababayaan. Eh, hindi naman mga pamangkin po 'yan.
Hmm. Tapos nandun pa ako pagka ano, de mas palakihin pa natin kung ano yung maayos.
Oo, kasama niyo rin yan Kuya TechRam doon. Doon natin pagandahin ng pagandahin yung kuwan, tapos pagtulong-tulungan natin.
Oo. Kasi malay mo bigyan kayong 3 milyon, eh, laking bahay nun.
Oo.
Dalawa, kahit isa nga lang eh, pagtutulungan na natin, dagdagan ko na lang.
Mm.
Kasi iniisip ko lang po, baka iniisip kasi ni Kuya Keith, baka may share yung papa niya dito.
Ay wala po, wala.
Wala po.
Wala po.
Hmm.
Alam po nila yun. Tsaka kuwan po <chuckles> ala pa po sila kasi talagang lupa na 'to, eh.
Ni tita.
Hindi ta.
Pero napakabait ni tita, Kuya Keith. Sobrang blessed niyo na, pati sila papa mo. Kasi yung pagkakataon, kahit sa iba, siyempre, di ba po?
Oo. Oo.
Sa haba-haba na ng panahon.
Panahon sir, hindi sila kinuwan dito talaga.
Kasi kung may anak, kunwari ako, lupa ko din to, may anak ako, siyempre, patitirhan ko talaga yung anak ko dito.
Mm. May mga anak sir 'yan.
Mm.
Kumo isang babae, isang lalaki, yung lalaki nasa Maynila.
Ah, dalawa lang po anak niya. Ah.
Tapos yung babae nasa Japan kasama silang mag-ina.
Oo.
Eh, kumbaga yung trabaho nagkataon yung trabaho ng anak na lalaki, eh, doon sa Manila. Kaya kumbaga hindi naman 'to kinukuwan, talaga inilaan na nga rin sa kanila.
Mm. Oo.
Hanggang nandito yung bahay, nandito sila.
Tito, pagka napanood ni tita to, baka maawa siya kay Keith, hindi na ibenta to.
Kaya nga, pwede pong mangyari. Eh, kaya nga lang sir, yun nga, ika nga reality ng buhay.
Yun talaga yung... Kaya sabi ko, una pa lang po, harapin na natin.
Darating yung panahon.
Kasi itong pag-ayos ng bahay, sabi ko, okay lang naman to, at least kahit papaano, natulungan na din yung may-ari kung ano man.
Mainam na sir. Mm. Oo, totoo yun sir. Kami sir nagpapasalamat talaga totoo at natuwa kami at naging maayos yung mga bata.
Ngayon po ang inaayos namin, itong kusina, ito papunta na ho kami dito, platada na ho to, tsaka ayan na yan po, tinibag na ho namin itong CR.
Mm. Mm. Mm.
Tignan mo tito, pasok ka. Nakaharap naman po sa akin yung...
Tsaka yung kwarto pa naayos na din.
Oo na kaya nga sir, tapos sabi niyo nga sir, 'di ba tigi-tig-isa sila ng kwarto, na ay tigi-tig-isa sila ba naghiwa-hiwalay sila?
Oh, nagpabaya na nga po si Kuya, ano, sabi ko, saan ko ba gagawin yung pangatlong kwarto?
Mm. Kwarto.
Sabi ko, mahirap na. Sabi niya, sa ano na lang daw po siya, sa sala.
Sala, oo, kaya nga po, eh.
Mabait po eh.
Eh, sa totoo lang sir talaga hulog kayo ng langit sa mga bata, oo, sa amin, sa totoo.
Kasi si Tito.
Kasi dapat na kaming mga tito, tita ang
Mm.
Ang gumagawa po talaga dapat yun.
gumagawa. Eh, kumbaga mm,
Pero ayan po kayo ang nagbibigay ng pag-asa po sa mga bata.
mm.
Thank you kay God kasi ano.
Very ano po kami sa inyo, thankful.
Hmm.
Kaya nga po, kami nga po, sa totoo lang, na baka mamaya dumating yung pagka, kaya nakukuha kami sa inyo sir na yung kabutihang
Pero thank you sa opo, tito, ako naintindihan ko tito. Ah, wala po kayong dapat i-ano sa'kin.
Wag niyo pong ano yung isipin na yung ano po, pagpunta po namin dito para din po sa inyo kasi nga po ayaw po namin na maano kayo.
Oo, hindi po. Hmm. Mm, opo. So hindi ko na pala ita-tiles ito, ita-tiles ko sana.
Wag oo, wag niyo
na,
<laughs> Oo.
po ano po kasi po
Pero kung gusto niyo sir, may na hindi na kayo bumili, may tiles sa amin sir na pwede ilagay dyan.
Oo. At least dun na lang tayo sa bago
opo nga.
Oo, sabagay po.
mag-focus kung ano man.
Tama naman po.
Yun nga po ang iniiwasan talaga nila yung
Yung gastos.
Kasi
opo, yung
Hmm.
yung sir, sa totoo lang, kami nahihiya sa inyo kung bigla makikita niyo lang pala, ganito lang pala, hindi man lang kami
gagastusin niyo, yung effort niyo.
Kinabukasan pala naka-ano na, sold
nabisuhan.
Tapos
Oo, sold out.
na.
sasabihin niyo napapanood naman pala eka kami.
Hmm. Tatay Ram, kahit wag wala kayong
Oo, ayan nga po.
Oo, yan kasi, yun nga po.
gustong kahit wag niyo nang galawin lahat yan, yung
Opo.
Oo, yun nga, totoo lang.
kapatid ko lang sabi niya.
Ayun, yun nga po ang napanood ko rin po yun.
Yun nga po.
Hmm.
Saka sabi po niya, "Dalhin mo na Kuya Ram."
Totoo.
Yun po ba pinadala kasi niya.
Oo, yun ang pinakikiusap ng bata. Kasi alam niya, siya, alam niya talaga
Alam po niya kasi.
Hmm.
yung na hindi kanila itong kwan, na anytime kung mabili, eh, lilipat sila sa bukid.
Oo. Mhm.
Ngayon, kung hindi mabili at kwan, habang panahon, nandito yan. Kung habang panahon hindi mabibili ito, nandito sila.
Hmm. Oo.
Matagal na rin pong panahon talaga hindi sila pinaalis dito nung hipag ko.
Hmm.
Kasi nga po wala naman po talagang gagamit.
Oo.
Mm.
Kaya nga lang po ang ayaw lang po talaga nung hipag ko, yung gagastusan niyo, pag-uubusan niyo, tapos darating yung time biglang may bumili.
Hmm. Opo.
Sayang nga naman po, 'di po ba?
Sayang po yung pera, itulong.
Hmm, sige po.
Tsaka ano lang sasabihin niyo sa mga tito-tita niya na ganun pala tito tita, nakikita niyo lang po, nakita niyo na palang pinagkakagastusan namin,
Na puwede naman po na ano.
Oo.
hindi man lang kami.
Binigyan ko nga ho siya ng regalo tito ito, binigyan ko siya ng regalo, 20,000 sabi ko pang birthday mo.
Opo. Opo.
Ayaw niyang tanggapin, hindi niya daw kailangan ng ano, sige sabi ko, ipunin na lang natin sa bank
Opo, yan lang po ang inam sa mga bata.
Opo.
account pag open kitang bank account.
Opo.
Birthday niya ho bukas.
Mm.
Opo, yun nga po pinakamaganda
Kaya nga po.
Oo, sabi ko at saka ano, naibibigay ko 'to dahil din sa mga ano, yung mga oo yun.
niyo pong ano yung no skip ads, yung ganyan po. Kaya
Gusto ko lang din po ibalik sa kanila. Tsaka actually, ano lang ho 'to, eh, kumbaga yung unang ano ko lang ho diyan, yung unang gastos lang ho diyan, yung first 100,000 saka lang yung mga sumusunod, yun palang-palang naman po yung na ano namin.
tingnan niyo po. Medyo malaki na din po pala yung naano niyo,
Hmm.
Eh, kaya nga sir, yun yung nahihiya yung mga kapatid ko
kaya yun na lang po ano, nahihiya po talaga. Kaya po tumawag po
Hmm.
na sa pagtulong nyo na kakagastusan nyo yung bahay, darating yung
kanina.
Hmm.
panahon na mabebenta.
Hmm.
Eh, kahit ako sir, eh, parang napakalungkot pagka ganun, kung
Saka
Oh.
ako man ang taong tumutulong sa kalagayan nyo, siyempre,
nakakahiya po talaga.
Hmm.
malulungkot kayo, makuha na hindi man lang kayo kinausap, sinabisuhan.
Hindi, wala po yun, at least ho nasa ano niyo na lang.
Kaya,
Pero ito, tanggalin lang ho muna namin 'to ha, para mawala po yung ano.
Opo. Basta sir, yung kung ba, yung nasa gilid niya, ganyan, okay na. Tapos ito lang, okay na sir, okay. Alang problema sir, yung ganyan.
Opo, kasi ano po eh, ano na ho talaga eh,
Oho, talagang
Talaga.
para maganda po sa ano lang.
palitin na sir.
Asawa ko. Kaya siguro kako pinagagawa ni TechRam yun para maging ano yung panong isip ng bata, malinis yung ano, yun nga po.
Mm. Isip sa mata, malinis, opo.
Yun po pinapaliwanag ko din po sa asawa ko.
Mm. Pero ang bait din ng tita kasi pag nabenta pala kaTechRam, meron silang lupa na naka-ready na. Tapos.
Natatayuan ng bahay.